So ayan mga lods, napakaganda ng area dito mga idol, no? Ah, napakalinaw ng tubig. So ayan. Kung uh, maliligo ka lang at gusto mo magpalamig, napakaganda po dito mga idol. Kasi napakalinaw ng tubig. Sa Bisaya pa, puro buyag. Pero tigil bugnaw ang tubig, no? Ah, uh, nagtampisaw lang ta kay gumikan init kayong panahon. So muna mga lods, ah, nagpahinga muna ang Tatay Vlog nyo. Gawa ng siyempre, napakainit dito. So, kailangan din natin magpahinga. Saka dito, napakalamig ng ano ng hangin. Kasi ng tubig natin dito. So, ito yung kalikasan na dapat natin ingatan at dapat natin alagaan. So, ayan mga idol, ipa-flex ko lang sa inyo yung ating uh, uh, background, yung ating uh, ilog. Kung kaya nandito ang Tatay Vlog niyo para uh, magpahinga ng kaunti kasi galing tayo sa biyahe. So, sobrang init kaya bumaba muna tayo dito saglit mga idol. So, tiningnan natin yung uh, daloy ng tubig dito at saka ano, kung maganda ang uh, ano dito tambayan. So, napakaganda mga idol kung uh, may balak kayong maligo, kumbaga ano, uh, para pamilya. So ayan mga lods, dito napakaganda, no? Napakaganda. At saka yung ano, agos ng tubig, saka yung tubig niya napakalinaw, napakalinis. Kasi dito sa bukid mga lods, uh, yung tubig dito is galing talaga sa kalikasan. No? Napakaganda, galing pa ito sa bundok. Kung kaya tanghaling tapat, uh, kahit gaano man kainit ng panahon, yung tubig dito eh napakalamig, usog. So kung balak nyo na mag-picnic, ang buong pamilya nyo, dito, swak na swak, tamang-tama. Kasi napakaganda. Ayan mga idol, no? Kung makikita nyo, uh, napakaganda ng ano ng tubig. So ayan mga idol, tingnan natin na maghugas muna ang kamay at saka ng mga braso yung Tatay Vlog nyo.
Ayan, so ano? Tingnan natin yung kapaligiran, pakita ko sa inyo. So ayan. Ina-under construction siya dito mga idol. Ayan yung ano natin ito sa likod natin. Ayan. Ayan si Kuya. Sila yung nagtatrabaho dito mga idol. So ayan oh. Ginagawa siya para maging maganda ang ano, maging maganda ang ano ng ano paligid. So ayan. Dito tayo tatawid papunta doon. Kasi nandun sa ibabaw yung ano. Actually ano ito mga idol, tulay. So ayan. Napakaganda ng ilog. Di ba? Oh. Kung gusto mo maligo dito, napakaswak. Napakaganda. Kasi pampamilya talaga kung gusto mo maligo. So ayan, oh. So, maganda mga idol. Di ba? Mm-hmm. Napakaganda na napakasarap sa pakiramdam pag yung kalikasan mo iyong iniingatan. Ah, kasi ito, ito yung nagbibigay buhay natin. Dito tayo nare-relax. Pwede ka dito mag-relax. Pwede ka dito magbabad. Kasi malinis. Malinis siya. At the same time, uh, wala siyang dumi. So napakaganda niya mga idol. Kung gusto mong mag, ano, maging uh, uh, presko, kumbaga, tawag nito, kung gusto mong ma, ano, medyo malinsangan yung pakiramdam mo, yung mga ganitong uh, lugar, ito ang dapat mong puntahan. So ayan, no? Napakaganda ng agos ng tubig.
Diba? Ang ganda mga idol. So, nandyan lang naman ang daanan sa ibabaw. Yan. Diyan ka dadaan. Sa ibabaw. So, dito naman, okay na okay rin dito mga idol. So, yun lang. Akyat muna tayo dito. Kasi, ah, hirap na hirap ang tatay nyo sa pagtawid. Tawid tayo dito. Ayan mga lods. So, ayan. Dito na tayo. So, ayan. Ang ilog. Napakaganda niya mga idol. Ha? <clears throat> So, ayan. Ayan yung ilog mga lods. Kung doon ka naman banda, ayun. Napakalilim. Napakalilim niya dito mga idol. Ha? So, ayan. Maririnig mo lang dito yung ano, uh, tunog ng tubig sa ilog. So, napakaganda mga idol. Kasi si tatay nyo, itong tatay vlog nyo, uh, hindi, tayo, hindi natin kailangan na ano, uh, sa malinsangan ng lugar. Dito tayo sa medyo relax, kung saan tayo relax. So, ayan si Kuya, tumawid oh. So, shout out sa iyo Kuya. Ayan oh. Nagbuhat siya ng tubig.